Ngayong araw nga ay samahan nyo kami kasi pupunta tayo sa sentro ng Bataan. Ito ay ang Balanga City. Napansin nga namin na maraming mga banderitas na nakasabit dito sa kanilang daanan papuntang sentro. At napag-alaman namin na fiesta pala dito sa Balanga ngayon. Alam nyo ba na one week ang selebrasyon nila sa kanilang fiesta dito sa Balanga? Kaya ganun talaga kahaba yung selebrasyon nila dito sa kanilang lugar. At napapansin nyo ba na sobrang ganda talaga ng mga dekorasyon nila ngayon dito? Alam nyo ba na ang salitang Balanga hango pala sa salitang banga, which is yung pot na nilulutuan natin. Kaya yun yung sineselebrate nila ngayon, yung Banga Festival dito sa Balanga City, Bataan. At maliban nga sa magagandang mga dekorasyon na makikita nyo dito, tanaw din dito sa Plaza de Mayor ang magagandang mga building. Kagaya na lang ng Balanga City Hall nila dito na sobrang classic talaga ng design ng building na to. Napapawaw talaga ako kasi parang nasa ibang bansa. At gumawa din kami ng video ng aking partner dito sa statue ni Gat Jose Rizal. Kapag pumunta ka nga dito, para ka talagang pumunta sa ibang bansa sa sobrang classic ng mga building nila dito. Di nyo aakalain na dito lang yan matatagpuan sa Balanga City, Bataan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Kung nagbabalak kayo na mamasyal dito sa Bataan, kailangan ito muna yung una yung mapuntahan bago nyo malibot ang buong Bataan. Nakakatuwa nga pagmasdan kasi bukod sa mga magagandang bundok na nandito sa Bataan, magandang mga beach at saka magandang mga ilog, ay magaganda din pala ang mga building nila dito at saka yung mga church din nila. Sobrang dami talaga may pagmamalaki nitong Bataan. At sino ba namang mag-aakala na itong kinatatayuan kong building na nasa likod ko ay isa palang mall? Ito po ang building ng Victoria Galleria. Ang ganda talaga ng building na to, lalo na kapag nandito ka sa personal, para ka talagang nasa Italy. Lakas makaibang bansa talagang lugar na to. Kaya ano pang hinihintay nyo sa mga magbabalak na magbakasyon dito? Dumaan muna kayo dito sa Balanga sa kanilang Plaza de Mayor para makita ninyo kung gaano kaganda at kung gaano kalinis ang kanilang lugar dito. Maliban sa mga magagandang building, agaw pansin talaga itong kanilang church nandito din sa kanilang plaza. Ito nga ang Shrine Parish of Saint Joseph Cathedral. At yun na nga, dahil sa sobrang init kamo ng panahon ngayon, ay naisipan namin ng aking partner na magpahinga muna dito sa kanilang mga tent na nandito sa gilid. Sa mga gusto nga pumunta dito ay magbaon po tayo ng tubig para hindi po tayo uhawin at hindi tayo ma-dehydrate. Kasi sobrang init nga talaga kamo ng panahon ngayon. Kaya kapag lalabas tayo ng bahay ay mag-sunscreen tayo at magbaon ng payong. Mas mabuti na yung handa tayo palagi. At yun na nga, dito ko na lang i-end yung aking video. Sa mga hindi pa nakakapag-follow sa akin sa aking F B page, pwede po kayong mag-follow sa akin para masubaybayan nyo po yung mga vlog na gagawin ko pa in the future. At thank you so much guys for watching. Bye-bye!